Matapos ang isang panalo ng Los Angeles Lakers sa Detroit Pistons na nagtapos sa score na one hundred thirty-three to one oh seven, isang revelation ang lumabas at nakitang si LeBron James alone ay may mas mataas pang total points, assists, steals at blocks kumpara sa buong koponan ng Pistons combined. Malupit. At hindi lang sa regular season ha, combined pa ito ng regular at playoffs. Ang mga individual na estatistika ni LeBron ay nagpapakita ng malinaw na larawan ng kanyang dominasyon na may naipong forty-seven thousand one hundred twenty-six na puntos, thirteen thousand three hundred fifty-two na rebounds, twelve thousand five hundred fifty-seven na assists, two thousand six hundred eighty-two na steals, at one thousand three hundred fifty-six na blocks sa kanyang makulay na karera. Sa kabilang banda, ang Pistons ay nakapagtala ng forty-two thousand three hundred eighty-three points, fourteen thousand seven hundred twenty-five rebounds, seven thousand nine hundred nine assists, two thousand two hundred ninety-six steals, at one thousand one hundred seventy-four blocks. Ang kahangahangang revelasyon na ito ay nakakuha ng atensyon pagkatapos ng nakakabilib na tagumpay ng Lakers laban sa Pistons na binibigyan diin ang malaking disparity sa individual contributions. Dagdag pa riyan, isang kakaibang paghahambing pagkatapos ng laro ang nagpapakita ng kaibahan sa edad at karanasan sa pagitan ni LeBron James at ng mga starters ng Pistons. Sa edad na thirty-eight, si LeBron na may forty-seven thousand one hundred fifty-three points at sixty-six thousand three hundred ninety-nine minutes sa kanyang karera ay kitang-kita ang pagkakaiba sa mga batang starting lineup ng Pistons na may average age na twenty-one point two na may kabuang five thousand nine hundred twenty points at thirteen thousand four hundred four minutes. Ang matagumpay na laro ng Lakers na pinangunahan ni na D'Angelo Russell with season high na thirty-five points, Anthony Davis na nag-ambag ng twenty-eight points at LeBron James na nagpasok ng twenty-five points ay nagdala sa Pistons ng kanilang franchise record na ikalabinlimang magkakasunod na pagkatalo. Masaklap man ito sa Pistons, ang dominanteng pagpapasiklab ng Lakers ay hindi lamang nagbigay diin sa kahinaan ng Pistons, kundi bumuhay pa ng mainit na talakayan tungkol sa lakas ng impluwensya at effectivity ni LeBron. Kitang-kita na lumalawak na lalo ang agwat sa pagitan ng kanyang individual na achievements at ang kolektibong pagsisikap ng isang buong koponan ng N B A. Talagang kamangha-mangha at malupit ang mga record ni LeBron James. Tingin nyo mga ka-atletiko, ano pa ba ang hindi niya kayang gawin?